Kaibigan, ang gusto ng Diyos, ang buhay mo ay puno ng galak at kasaganahan. Pero paano ba natin ito makakamtan? Pag-usapan nga natin yan, dito lang sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin Fabella at ngayong araw na ito, tayo magnilay sa Aklat ni Juan, chapter 15, verses 1 to 8. May tatlong punto akong nais ipamahagi mula sa ating gospel ngayong araw na ito. Malinisan, manatili, at magbunga. Una, malinisan. Ang Diyos Ama ay parang isang hardinero. Ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking Ama ang tagapag-alaga. Ang Diyos ay laging handa na mag-alaga sa atin. At kasama sa kanyang pag-aalaga sa atin ay ang pag-aalis o pagpuputol ng mga bagay na hindi nakakabuti sa ating buhay. Inaalis niya ang bawat sangang hindi nagbubunga at kanya namang pinuputulan at nililinis ang bawat sangang nagbubunga upang magbunga pa ng lalong sagana. Kaibigan, kung may mga bagay sa ating buhay na nakakasama, mga bagay na nais nating baguhin, hindi natin yan magagawa mag-isa. Imposible yan. Kailangan natin ng Diyos. Kaya ang Diyos ay pinadala sa atin ang Banal na Espiritu Santo upang tulungan tayo magbago sa ating buhay, upang lahat tayo ay maging mabubuting anak ng ating Diyos Ama. Pangalawang bagay na dapat nating gawin, manatili. Ang nais ni Jesus ay manatili tayo sa kanyang piling. Manatili kayo sa akin at mananatili din ako sa inyo. Ang gusto ni Jesus ay manatili tayo sa kanyang piling parati. Ang gusto niya kasi ay isang relasyon, isang ugnayan na malaya, walang pilitan, yung gusto ng bawat partido. Paano ba tayo mananatili kay Jesus? Kailangan lang natin sundin ang lahat ng kanyang utos, madali man o mahirap ito. Yan ang susi para tayo ay manatili sa kanyang piling. Pangatlong bagay na dapat natin gawin ay magbunga. Kapag tayo ay malinis na at nanatili tayo sa presensya ng Diyos, tayo ay magbubunga na, tulad ng isang masaganang puno sa isang hardin. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang nagbubunga ng sagana, sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Ito po ang katotohanan, kahit gaano ka kayaman, kahit gaano ka kasikat, kahit gaano kadami ang iyong kaibigan, baliwala lahat yan kung wala ang presensya ni Jesus sa iyong buhay. Ang sabi nga sa aklat ni Marcos, sapagkat ano ba ang mapapala ng isang taong makamtan man niya ang buong daigdig, ngunit mapapahamak naman ang kanyang sarili. Dapat tayo maging malinis, dapat tayong manatili kay Jesus kung hindi tayo mapapahamak, hindi lang sa mundong ito, kundi sa panghabang buhay. Ang hindi nananatili sa akin, gaya ng sanga, ay tinatapon at natutuyo. Ang ganoong mga sanga ay tinitipon, hinahagis sa apoy at nasusunog.
Pero ano ba ang tunay na kasaganahan? Ito ba yung masaganang buhay base sa sinasabi ng ating mundo? Ang tunay na kasaganahan ay yung parati kang nasa presensya ng Diyos, punong-puno ka ng galak, at nakakapagmahal ka, nakakapagsilbi ka sa mas maraming tao. At pag nakita ito ng maraming tao, sila ay magpupugay at magbibigay ng parangal sa ating Diyos. Yan ang tunay na masaganang buhay. Napaparangalan ang aking Ama kung kayo'y masaganang nagbubunga, at sa gayon kayo'y magiging mga alagad ko. Tatlong bagay na dapat nating matandaan. Malinis na buhay ang dapat nating makamit. Manatili tayo kay Jesus parati. At panghuli, magbunga tayo. Magbunga tayo ng maraming mabuting gawain upang mas maraming tao ang magbigay pugay at magparangal sa ating Diyos. Nabless ka ba ng pagninilay ni ito? Pakilike mo naman at pakishare mo sa mga kaibigan mo. Itag mo yung mga pangalan nila dun sa comment section sa baba. Tulungan mo kaming magbigay ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!